Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos pulbusin ng Israeli Air Force ang isa sa mga commanders ng Hezbollah na si Fuad Shukr sa Beirut, Lebanon, ay kaagad na nagpalabas ng babala ang leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ng isang matinding resbak mula sa kanilang grupo. Nakadepende raw sa igaganti sa kanila ng Israel ang paglawak ng giyera matapos silang magresbak sa mga Hudyo. Labindalawang mga batang naglalaro lamang ng football sa Golan Heights ang pinulbos ng raket ng Hezbollah nang kanila itong tinira. Kahit hindi mga Hudyo ang mga batang natodas, pero ipinaganti ito ng Israel dahil sa ang lugar na kanilang pinaglalaruan ay teritoryo ng Israel. Ito ay kanilang nakuha noon sa Syria noong panahon ng giyera. Itinanggi ni Nasrallah na grupo nila ang dumali sa Golan Heights. Dagdag pa niya na aakuin naman nila kung sakaling nagkamali raw sila ng target, pero dahil hindi silang gumawa, kung kaya't may rason silang ipaghiganti ang commander nilang niyari ng Israel. Isang precision airstrike ang pinakawalan ng Israel na siyang tumapos sa commander. Matagal nang namumuro ang Hezbollah sa Israel dahil sa mga pinagagawa nilang pag-atake sa military bases sa northern part ng Israel. Hindi na bago para kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga ganitong banta sa kanila. Paulit-ulit lang na sinasabi ni Netanyahu na nakahanda ang kanilang bansa sa kahit anumang uri ng banta. Kaya nilang depensahan ang kanilang mga mamamayan. Mapa-opensa man ito o depensa ay walang problema sa kanila. Asahan daw ng kanilang mga kalaban na kanilang tatapatan ng mas nakakahigit na puwersa ang kahit na anumang agresyon na gagawin sa kanila ng kahit na sinumang grupo. Matindi ang banta ni Nasrallah sa Israel sa araw ng libing ng kanilang top commander. Hindi raw malalaman ng Israel kung saan magmumula ang kanilang resbak. Maaaring magmumula raw ito sa south o sa north o pwedeng sabay-sabay nila itong gagawin. Ayon pa kay Nasrallah, sa ngayon daw ay magagawa pang tumawa ng Israel pero panigurado raw na iiyak ang mga ito sa oras na maisagawa na nila ang kanilang ganti. Samantala, nagpalabas na ng statement ang Iran kaugnay sa kung ano ang talagang dumali sa bisita nilang leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Ayon sa Iran, isa raw itong short-range projectile na may bigat na pitong kilo. Hindi na sila nagbigay pa ng karagdagang impormasyon kung paano kaya ito nakapasok sa kanilang teritoryo na hindi man lang na-detect ng kanilang mga radars. Israel at Estados Unidos ang kanilang pinagbibintangang may gawa nito. Umaasa ang Iran na sa tamang panahon ay tatanggap raw ng parusa ang Israel dahil sa kanilang ginawa. Bago pa man nangyari si Haniyeh ay matagal nang nasa listahan ito ng Israel na kanilang itutumba kasama ng iba pang mga lider ng Hamas. Kagaya ng inaasahan, ay naghahanap na ang grupong Hamas na kung sino ang kanilang ipapalit sa posisyong iniwan ni Ismael. Mananatili na lang sigurong ganito ang sitwasyon ng Israel at Palestine dahil subok nang hindi natatapos ang kanilang hidwaan kahit na mag-ubusan man sila ng mga pinuno. May papalit at papalit pa rin sa mga pinunong natutodas at ipagpapatuloy pa rin nila ang paghasik ng lagim sa mga Hudyo na kinukonsidera nilang panghabang buhay na nilang kalaban. Hanggat may galit sa kanilang mga puso ay siguradong magpapatuloy lang ang labanang ito. Ikaw, may naiisip ka bang solusyon para matigil ang away ng mga Hudyo at Palestino? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.